Yay! <laughs> Ang galing ni Evans!
Makukunan ako nito.
Hala, si Pa... Kuha, kaya mo yan. Don, sandali, Don. Carry mo? Hindi, video. Sige, kaya, kaya mo na yan.
Picture na post post pa naman.
Ang tindi ni Donna, oh. Hi, bebe! You're in the top na. Ay, yung dalawa.
Nakita yung puwet ko.
Okay lang yan, wala pang titingin sa'yo. <laughs>
Mahihirapan ka dito.
Hindi, kaya nyo yan.
O, dali, tingin.
<laughs> Talaga nag-post pa eh.
<laughs> Ang gago ng picture niya. Ang gago ng picture.
<laughs> Ang ganda, no?